Sa ibang balita, 10 ang sugatan sa lindol kahapon sa Masbate. Ang paggalaw ng Masbate segment ng Philippine Fault Zone ang tinukoy ng PHIVOLCS na sanhi ng pagyanig. Narito ang report.
Normal pa ang sitwasyon sa pamilihang bayan ng Bulan, Sorsogon sa CCTV footage na ito. Pero ilang sandali pa, biglang yumanig ang lupa at naglabasan na ang mga tao. Dahil din sa naturang pagyanig, nagkabitak sa sahig at dingding ang ilang eskwelahan. Gayunman, itinuloy pa rin ang klase sa stage at maging sa ilalim ng puno. Pero sa Masbate City, kung saan naramdaman din ang lindol, agad kinansila ang klase sa lahat ng antas. Nagtamo rin ng pinsala ang ilang establishmento gaya ng ilang litratong ipinadala ng aming mga youth scooper. At tatlong aftershocks pa ang naramdaman. Agad nag-inspeksyon ang mga lokal na opisyal ng DPWH sa probinsya para malaman kung may mga pampublikong infrastrukturang napinsala ng lindol. 10 residente ng Masbate City ang sugatan sa lindol ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Karamihan, mga batang mula edad 2 hanggang 10. 5.2 magnitude ang naitalang lakas ng lindol. Ang epicenter nito ay nasa 3 kilometro hilaga ng Masbate City. Naramdaman doon ang lindol sa lakas na Intensity 6, Intensity 4 naman sa Irosin, Sorsogon, Barangay Cabid-an sa Sorsogon City at sa Roxas City, Capiz. Intensity 3 sa Sigma Capiz, Catarman at Capul Island sa Northern Samar at Almagro at Tagapulan sa Western Samar. Intensity 2 sa Iloilo City at Legazpi City, Albay at Intensity 1 sa Kalibo at Numancia sa Aklan. Paliwanag ng PHIVOLCS, ang paggalaw ng Masbate segment ng Philippine Fault Zone ang nagdulot ng lindol. Nang huli itong gumalaw noong 2003, nagdulot ito ng magnitude 6.2 na lindol.
Isang malaking bato ang ating bansa na iniipit magkabila. So kapag iniipit magkabila, dalawang mangyayari. Una, mababasag yung bato at na-form yung Philippine Fault Zone kasi sa pagtulak ng dalawang malalaking bloke, East and West, eh nagkaroon ngayon ng Philippine Fault Zone at gumagalaw yan. Napakahaba ito, pero hindi sabay-sabay kumikilos ang buong haba ng fault. Segmented siya. Not necessarily na kapag ang isang segment ay gumalaw ay yung nasa unahan na malayo ay gagalaw. Mas malamang na mangyayari dyan ay yung mga karatig na bahagi ng Masbate segment ang pwede pang magkalindol.
Hindi nahuhulaan kung saan at kailan nangyayari ang mapaminsalang lindol. Pero sabi ng PHIVOLCS, pwede raw itong mapaghandaan.
Ang kailangan gawin ay mas sigurado matibay ang mga bahay, mga building, at alam ng bawat isa kung anong gagawin kapag lumindol, saan mas ligtas, paano mapoprotektahan ang iyong sarili, at saan ka pupunta o mag-evacuate.
Para sa Unang Balita, Mark Zambrano reporting.